Oh, ang mga ano, tigangers.
Tigang.
Madilim kasi dito eh. Nandito kami sa Green Mall. Mall 360 pala ito. Kaya lang, kapaligiran is kulay green. Oh, kita mo hanggang upstairs. Yan, green na green.
Hanggang upstairs.
<laughs> Upstairs. Apple pala, hindi upstairs. Na.
Kasuotin ko sana ng palda yung mga bata. Ay, sabi naman ni madam maglalaro.
Pinasuotan ko lang ng ano.
Ah, kalupi paminaw ah.
We are waiting our order, guys.
While waiting for the order, we're taking photos, we're taking videos.
Today's video, guys, is our free.
Because
Free daw, pero yung mga alaga namin nandun sa kabilang ano, lamesa.
Ano, picture niya si Mariuma.
happy birthday, Mariam.
Birthday kasi ng isa naming ano, alaga. Kaya, ano kayang ihahanda dito? Cake lang?
Hmm.
Diyos mio.
Ang mga katulong pagawahin din nila.
<laughs> Cake lang naman ang mga handa nila.
Kung kayo'y mag-asawa.
Mag-aasawa, pipiliin mo. Ang pipiliin mo ay waiter para hindi magutom.
Waiter.
Oh, <laughs> balik ko.
Kanta kasi nagkanta.
Pipiliin mo. Piliin mo. Sinabi niya waiter.
Thank you. Tama guys. Kala mo ano yan ha? Evian. Water palang laman, hindi ano. <laughs> Tagay na tayo, Tin. <laughs>
Bagay.
Apat na katao guys ang nandito. Ayan. Nandito kami sa Lenotre. Lenotre, Paris.
May huni pa talaga ang tagay.
Kala niyo
Gin.
Pangit magtunog. Na, gusto na sa fish. Dinala niya. <laughs>
Uy.
Sobrang tamis ba yan?
Ano pa? Siyempre.
First bite.
Tin. Atin.
Ang lamig ng ice cream. <laughs>
Hindi mainit. Mainit ito.
Guys, ang sarap ng yung ice cream. Di ko alam kung anong lasa naman ng cake. Second bite.
Dito ang pangatlo. Pangatlo.
Pangatlong bite.
Walang bite.
Eh, mag-cheers ata, mag-cheers. Presi. Cheers.
Puto lang ito o apat na ano.
Yeah.
One.
Cheers!
President, sandali dito. 1, 2, 3. Up.
Cheers.
Yan.
Ice cream naman yung dinadali ko eh.
May ice cream pa pala.
Ano oh?
Kaway mo. Ito lang oh.
الحين يروح العاب. بعدين أنا ياخذ ماتشا.
Well, matcha.
Matcha.
Ang matcha na ano, coffee. Mahilig kasi sila sa mga matcha-matcha.
Tayo.
That wasak hindi malabis, okay?
Wala sila dito?
Yung baso pa kaya
Tabing cake ka?
Wala sila itong cake?
Sarap.
Tagalog ba din ito yung Jiminy?
Ang lamig.
Hello. During nga, si Nora lagi kasama si Presi.
Kita mo, ubos oh, linis na linis yung cake.
May aso pa doon? Padilaan mo.
<laughs> Pinagpista ng cake oh.
Tumawag kayo ng aso?
<laughs> Tapos yung with ano, naubos talaga.
Wala silang aso. Tapos punta tayo sa palaruan.
Magbabayad na ng bill ito lang guys. Yung, <laughs> oh, mayroon pang
Yung sa harap yung kumakain ng pagbabayad ng bill. <laughs>
<laughs> Mayroon pa. Oh. Uy!
Ipinasok niyang kutsilyo. Pinasok ang kutsilyo sa buwanga.
Tignan ko, paano magano yung ano.
Oh?
Ay, yala, yala, yala.